Anong ganap sa mundo ng showbiz? In-unfollow na ni Sarah Lahbati ang kanyang asawang si Richard Gutierrez sa Instagram. Maliban kay Richard, in-unfollow na din ni Sarah ang biyenan na si Anabelle Rama, maging ang mga kapatid ni Richard na sina Ruffa Gutierrez at Raymond Gutierrez. Kapansin-pansin rin sa Instagram handle ng aktres na tinanggal na nito ang S L G na may kahulugang Sarah Lahbati Gutierrez at ngayon ay Sarah Lahbati na lang. Sa kabilang banda, in-unfollow na rin ng Gutierrez Clan si Sarah. Hindi na makita sa mga account nila Richard, Raymond, Ruffa at Anabelle na pina-follow nila si Sarah. Kaya naman maraming netizens ang nalungkot dahil tila tuluyan na ngang naghiwalay ang mag-asawa matapos ang ilang taon nilang relasyon. Gayunpaman, wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang kampo. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.